Na naman ako. Maliligo na lang ako nga kay graduation na. Ay, bilisan ko na. Baka malate na ako.
1 hour later.
Anak, dalisan niyo na, mga estudyante. Baka maano pa tayo sa graduation natin. Baka, oo nga, ma'am. Si Johan na lang natitira. Ah, sige. Hintayin na lang natin si Johan. Good morning, ma'am. Sabi daw ng principal, dalian na po natin, ah. Ah, sige. Dalian nyo na. Pila na kayo dyan sa, ano, sa Sa labas.
labas.
O, sige, ma'am. Napipili na lang, pipila na lang kami ng mga ka-classmate ko, ah.
1 hour later.
Ang top 1 is of the class is Carl Johan M. Paracha. Oh, matutuwa naman yung nanay ko. Sana, matutuwa nito yung itay mo.
1 hour later.
Ang top 6 ay si Barno! Oh! Ako yung top 6? Hala, matutuwa niyo naman yung itay ko at lola ko. Sige, oh. Lahat na ba may award? Palakpakin niyo! Itay! Pinanay naman ko, itay! Oo na.
Go.
Oo, anak, top 1 ka sa klase, bibigyan kita ng award. Ito na ko. Thank you!
Go.
Ako award.